Isang paalala lang na bawat pusa ay magkakaiba, pero ang mga sasabihin ko sa inyo sa video na ito ay ang mga pinaka-common na dahilan ng kanilang ugali. Una ay sign of affection. Kadalasan, ginagawa nila ang pagdilang ito sa iyo dahil kinukonsider ka nilang parte ng kanilang pamilya at nakakaramdam siya sa iyo ng security. Naalala at na-apply kasi nila ang mga natutunan nilang paglilinis sa kanila ng kanilang mother cat noong sila'y maliit pa at gusto din nilang gawin ito sa iyo. Kaya nga kung mapapansin nyo, kapag bagong panganak ang isang pusa, dinidilaan at nililinis niya ang kanyang mga newborn kittens bilang isa ding sign ng kanyang affection sa mga ito. Ang pangalawa ay dahil kiniklaim ka nila bilang kanila. Para sa mga pusa, ang licking ay isa din sa mga paraan para ma-establish nila ang kanilang territory. Kapag kasi dinidilaan ka ng iyong pusa, naiiwan ang kanilang unique scent sa'yo na nagsisignal sa ibang pusa na lumayo. Ang pangatlo ay pacifier substitute. Ang mga pusa na maagang nahiwalay sa kanilang mga mother cats bago pa sila maging handa for adoption ay minsang nagkakadevelop ng tinatawag na oral fixation. Ito ay nagiging dahilan ng sobra-sobra nilang pagdila sa kanilang owners. Ang pang-apat ay self-soothing. Kapag naman dinidilaan ng pusa ang kanyang sarili, hindi lang grooming ang ibig sabihin nito. Ginagawa din nila ito dahil nagbibigay ito sa kanila ng soothing na pakiramdam. Mayroon din namang mga cases na kung saan dinidilaan nila ang kanilang sarili dahil nakakatulong ito sa kanila para ma-distract nila ang kanilang sarili sa isang bagay na nagdudulot sa kanilang ng discomfort at stress. Ang panglima ay pwede din itong sign ng anxiety. Isa pang common reason sa excessive licking ng isang pusa ay dahil sa stress at anxiety. Kapag napansin mo ang ganitong behavior ng iyong pusa, mabuting alamin mo agad kung ano ang nagdudulot sa kanya ng stress at anxiety para maiwasan at matanggal mo na ito agad. Ang pang-anim ay maaaring gusto nila ang lasa ng balat mo. Gaya ng ibang hayop, ang mga pusa ay dinidilaan ng kanilang owner dahil din sa nagugustuhan nila ang lasa ng balat mo. Weird at strange man pakinggan, pero ang medyo maalat nating balat, dagdag mo pa ang mga lotion at pabango sa ating katawan, ay maaaring napaka-tempting para sa iyong pusa. Ang atin kasing pawis ay nagtataglay ng mga sugar at salt na gustong-gusto ng mga pusa.
Ang panghuli ay maaaring gusto nilang sabihin na hindi maganda ang kanilang pakiramdam. Ang cat licking ay maaaring isa ding indication na hindi maganda ang pakiramdam ng pusa mo. Maaaring dinidilaan ka niya upang makuha ang atensyon mo dahil mayroon siyang gustong sabihin sa iyo. Kapag may mga concerns ka pa tungkol sa excessive licking ng iyong pusa, mabuting itawag mo na agad ito sa kanyang vet upang maagapan agad ito. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, at subscribe for more cat updates. At bisitahin nyo din po ang ating official Facebook page. I put the link in the description of this video. Bye!